Literal na kapag ka na-bored nga ang nanay, siguradong mababagyo na naman ang bahay. Ganyan nga yung itsura dito banda sa kusina ko at meron nga na naman ako naisipang gawin. Kaya nga sabay-sabay tayong mapagod. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Bago nga ako magsimula dito sa gagawin ko sa kusina, pinagsaing ko na nga muna ang ati-atina dahil alam kong medyo matatagalan ako dito sa gagawin ko. Tapos hinugasan ko na nga rin yung kukonti naming hugasin para nga mamaya malinis na yung lababo. Gabi pa lang talaga, hindi na mapakali yung sarili ko dahil nga dito sa naisip kong gawin sa kusina. Kaya nga ito, pagtapos namin mag-almusal, sinimulan ko na agad. Alam ko nakakapagod nga tong naisip ko dahil lahat talaga ng nandito magugulo. Pero hindi na para magreklamo dahil ginusto mo yan. Halos di ka nakatulog dyan, kaya ayan, sige, gawin mo na. Bali, ililipat ko nga lang tong hanging condiments organizer ko dito nga sa tapat ng platuhan ko. Sabi ko naman sa inyo, mahilig talaga akong magkukutingting, kaya nga kapag kaganyang bagay, kayang-kaya ko na yung gawin. Basta kumpleto sa gagamitin, hindi na kailangan si mister. Bali, magpupukpok nga ako dito sa pader, kaya nga pinagtatanggal ko na nga muna yung possible na malaglag dyan. At idadalawa na lang yung condiments bottle ko, kaya nga iniingatan ko na talaga yung mga gamit ko dito sa paligid. Tapos tinanggal ko nga muna yung platuhan ko dyan para nga makapagpukpok ako ng maayos. At sa magtataka kung bakit pinupukpok ko nga yan dyan ng pako, hindi kasi finish yung pader namin dito sa kusina, kaya nga kapag ka meron kami ilalagay na mga hanging-hangin na yan, nagbubutas muna talaga kami tapos tsaka kami maglalagay ng torque screw. Alam mo yun, para sure na matibay. Alam ko pwede naman siyang barinahin pero wala kasi kaming barena. Para-paraan lang kumbaga. Nung maikabit ko na nga rin yung hanging condiments organizer ko, binalik ko na nga rin yung platuhan. Tapos sinunod ko naman tong mga anik-anik ko nga dito sa kusina. Pero syempre bago ko yung ipagbabalik, pinunasan ko muna isa-isa. Ate, dalawa na yung nababasag na condiments bottle ko, kaya nga dalawa na lang din yung natitira. Siguro dahil mag-iisang taon na din naman na sila, eh nagpapapalit na nga ng bago. Yun nga lang, napakadaling mag-add to cart pero ang hirap i-check out dahil wala pa namang budget. Ang hirap din naman mag-order ng paisa-isa, baka magkakaiba yung dumating. O siya, ayan, nung maibalik ko na nga yung mga gamit na pinagtatanggal ko kanina, inasikaso ko naman na tong kalan ko. Actually, ngayon talaga naluluwagan nga ako dito sa kusina ko or sa lababo ko, kaya nga ito, pasisikipin ko siya. Bali tong kalan, dito ko na nga muna nilagay dahil yung pinagpapatungan nga niya na D I Y lang namin, meron nga ako naisipang gawin. At yun nga yung pinaka-purpose kung bakit nga mahihilo tong mga gamit ko dito sa kusina. Pero syempre, hindi ko na muna yan sasabihin sa inyo dahil sa susunod na mini vlog pa talaga siya mapapakita. Dahil sa tagal ko nga naglilinis dito sa kusina, inabot din talaga ng ilang oras yung video ko. Kaya nga expect nyo na na meron tong part two. Balak ko nga ibalik dito sa side na to yung ref namin at pinag-isipan ko talaga kung saan ko nga siya ipupwesto. Last time kasi na tinabi ko nga siya dito sa lababo, marami nga ang nag-comments na baka nga raw mabasa yung ref namin or baka nga hindi siya ma-oping maigi dahil nakatabi nga siya sa lababo. Kaya nga ito, naisipan ko na lang na itong metal rack na nga lang yung itabi ko dito sa lababo, tapos yung ref dyan naman sa tabi niya sa kabila. Pero bago ko nga ilipat yung ref, inusog ko na muna tong lamesa namin para nga maipwesto ko rin talaga ng maayos. Tapos syempre malinisan ko na muna. And ayan, nung okay na nga, inumpisan ko na nga rin mag-usog nitong ref na medyo na-struggle lang ako kasi nga magkakadikit nga yung mga gamit ko dito. Hala, naalala ko na naman tuloy yung nagsabi na